So ayun guys, magandang araw sa inyong lahat. Maganda yung panahon natin ngayon, no? Lakad-lakad muna tayo papunta dun sa grocery. Samahan nyo ako. At ayun, kanina nag-abang ako ng bagong labas sana na Kobe 8 Protro. Para sana makakuha ko kahit dalawang pairs lang, makakuha sana ako at maibenta para sa inyo. Kasi alam ko ano yun, mabibili kagad yun eh. Unfortunately, nung nag-check out na ako, hindi nila ako pinagbigyan. Siguro ay napakyaw na kagad ng mga retail store yung mga ganong hot na sneakers. Siyempre Kobe yun eh. The legend. The legend Kobe. Na-receive ko yung message na yan galing sa aking kinuhanan sana. Unfortunately, hindi nga ako nila napagbigyan. Dalawa sana nakuha ko. Nakapag-check out naman ako, pero nung hinintay ko na yung confirmation, ayun, yan yung message na yan ang lumabas. So hindi ako nakakuha. Kaya abang-abang na lang tayo sa mga upcoming na mga hot sneakers. Pero sayang yun ha, Kobe. Pinagpuyatan ko yun eh. Hinintay ko talaga ng madaling araw para sa tamang release nila. Para sa saktong release nila eh hindi ko pa rin pala nakuha. Wala pang 10 minutes, ubos na kagad. Ganun pala kahirap mag-abang ng mga hot na sneakers, no? Ngayon ko lang nalaman. Kaya kasi ang nangyayari dyan, kinukuha kagad ng mga retail store yan eh. Siyempre, suki na sila kaya wala tayong laban. Sobrang liit ng chances natin para makakuha sa mga ganong hot na pair. Better luck next time. Sana mapagbigyan na nila tayo. Dalawang pairs lang naman sana ang kukunin ko. Pero wala. Failed tayo, failed. Kaya next time na lang. Sayang yung Kobe na yun. Yun yung bagong labas eh. Na yung may kulay purple tsaka green. Nandun yung mga numbers. Ganito yun oh. Pakita ko sa inyo. Ganyan yung dalawang piraso sana ang kukunin ko. Wala, hindi tayo pinalad. Kaya yon. Ganun talaga ang kalakaran ng sneakers. Kukunin nyo ng mga retail store, tapos syempre papatungan nila ng malaking presyo. Eh kung ako nakakuha ng kahit dalawang pair lang, presyong pangmasa lang sana natin ibebenta yung mga ganon.
Sa iba kasi halos doble na yon presyo nun eh. Kaya sayang. Kaya next time na lang. Kung hindi nyo pa ako na-follow, follow nyo ako sa aking Facebook page, The Goods. Doon ako nagbibenta ng mga sneakers ko. Tsaka dito rin sa aking Facebook account, Manuel Junior Ombrog. Okay. Paki-like and share na lang sa ating mga video. Salamat. Thank you and goodbye.